Mga idol, eto, punta kami ng Dampalit. Bibili kami ng kawayan. Gagamitin namin sa bangka. Itong puntang Dampalit nito, ito dati mga puro palaisdaan na ito. Ngayon, nilagyan na ng karsada sa gilid ng mga palaisdaan. Nabili na kasi ito. Malayong malayo na, abot na ito hanggang Bulacan. Ayan ang karsada, oh. Ayan, mahabang mahaba yan. Yan, tulay na yan, oh. Paikot yan, paikot. Lahat yan, puro palaisdaan yan. Ginawa ng karsada. Ayan, ayan ngayon yung papunta kami ng Dampalit. Tumatakbo kami, ayan, oh. Ayan, yung bangka namin sinasakyan. Ito, punta kami ng Dampalit. Dati ito, maliit na ilog lang. Ngayon, wala na, para ng dagat. Mga palaisdaan dito, punong-puno ng palaisdaan to, halos puro palaisdaan, papuntang Dampalit. Ngayon, pasyalan na, ayan na, oh. May mga tindahan pa. Tindahan pa ngayon, pasyalan, paliguan. Ayan, papuntang ano yan, Bulacan. Obando. Kaya kami bibili ng kawayan, dito kasi ang ikot. Dito ang ikot ng papuntang Dampalit. Malayong malayo ang ikot namin.